Ano ang mangyayari kapag si Tanggol ay nasa harap ng pinakamalaking sangandaan ng kanyang buhay? Isang desisyon na maaring magbago ng kapalaran niya, ng mga kaibigan niya at ng buong lungsod ng Quiapo. Ngunit ito ba ay pag-asa o ang pinakapanganib na bitag? Sa episode 682 ng FPJ's Batang Quiapo, isa sa mga pinakabinibigyang pansin ng mga manood ay ang sandali kung saan si Tanggol ay nakatayo sa harap ng pinakamalaking sangandaan ng kanyang buhay. Dapat ba siyang pumasok sa politika at tumakbo bilang alkalde ng Quiapo? Ito ay hindi lamang kwento ng isang tao na nagnanais hawakan ang kapangyarihan, kundi isang paglalakbay na puno ng alinlangan sa pagitan ng idealismo, pananampalataya at mga tukso ng materyal na kapakinabangan. Mula pa sa simula, naglatag ang episode ng napaka-impresibong tagpo, ang malakas na sigaw ng mga tao, "Mayor Tanggol! Mayor Tanggol!" kasabay ng pagtunog ng kampana ng simbahan at ng ingay ng mataong lansangan. Ang tagpong ito ay hindi lamang nagpakita ng matinding suporta ng masa, kundi nagbigay rin diin sa bigat ng inaasahang pasan ni Tanggol. Hindi na siya basta ordinaryong tao sa komunidad, kundi isang simbolo ng pag-asa at ng mabigat na inaasahan. Madaling makita ng mga manonood na si Tanggol ay hindi gahaman o naghahangad lamang ng kapangyarihan para sa sariling interes. Sa halip, dala niya ang pusong nakatuon sa mga mahihirap at ordinaryong taga-Quiapo na namuhay sa kakulangan at tila kinalimutan ng lipunan. Sa kanyang taimtim na panalangin sa harap ng Nazareno, hiningi ni Tanggol ang gabay ng pananampalataya, umaasang bigyan siya ng liwanag upang matuntunan ang tamang landas. Ang eksenang ito ay puno ng damdamin, ipinapakita na para kay Tanggol, ang politika ay hindi lamang trono ng kapangyarihan, kundi isang mabigat na pananagutan na kaakibat ng pananampalataya at katapatan. Gayunpaman, hindi pinasimple na manulat ng Batang Quiapo ang usapin. Sa kabuuan ng mga eksenang dialogo, nahahayag na ang pangarap ni Tanggol ng kapangyarihan ay kasabay ring pagbukas ng pinto sa napakaraming pagsubok. Sapagkat ang politika sa mundong inilalarawan ng palabas ay parang isang laro ng ahedres na puno ng panlilinlang. Ang sigaw ng mga tao ay maaring tunay na suporta, ngunit maaari rin itong maging kasangkapan ng mga puwersang nais lamang gawing kasangkap si Tanggol para sa kanilang pansariling interes. Nakakabighani ang pagtutunggali ng dalawang larawan. Si Tanggol na taimtim na nananalangin sa harap ng Nazareno at ang mga madidilim na pakana sa likod ng mga eksena. Nang sabihin niyang hindi siya pababayaan ng Diyos, dama ng mga manonood ang kanyang sinseridad. Ngunit kasabay nito, ramdam din ang mapait na katotohanan. Kaya nga ba ng isang taong may mabuting idealismo na manatiling matatag sa harap ng bulok na sistemang matagal nang nananaig?
Ang kontrast na ito ang nagbibigay ng kakaibang lakas sa episode. Hindi rin malilimutan ng mga manonood ang pag-alangan sa puso ni Tanggol. Naalala niya ang mga kaibigang nasawi sa laban, ang amang nasa bingit ng kamatayan at doon niya naitanong, may karapatan ba siyang isama pa ang mga mahal sa buhay sa mapanganib na gulong ng politika? Pinili niyang lumayo upang protektahan sila, ngunit ang kapalit nito ay matinding kalungkutan at bigat ng responsibilidad. Isa itong personal na sakripisyo na parehong hinahangaan at ikinababahala ng mga nanood. Kung titignan ng mas malalim, inilarawan ng episode 682 si Tanggol bilang isang dobleng simbolo. Sa isang banda, isa siyang bayani ng masa, simbolo ng pag-asa at hustisya. Sa kabilang banda, isa rin siyang taong may laman at dugo, may sugat, may pangamba at may pag-aalinlangan. Ito ang dahilan kung bakit nananatili siyang makatotohanan at malapit sa puso ng mga manonood, hindi isang kathang-isip na sobrang perpekto. Higit pa rito, ang pangarap ni Tanggol ng kapangyarihan ay nagtatanong ng mas malalim na bagay tungkol sa tunay na anyo ng politika. Maari bang baguhin ng isang taong may mabuting hangarin ang sistema o baka siya mismo ay kainin nito at maging bahagi ng bulok na makinarya ng katiwalian? Ito ang bitag na damang-dama ng mga manonood sa bawat linya at titig ni Tanggol. Ang usapin ay hindi na lang kung tatakbo siya o hindi, kundi kung sino ang magiging siya kapag pumasok na siya sa mundong iyon at ano ang mawawala sa kanya sa prosesong iyon. Mahusay na ginabayan ng direktor ang mga manonood sa paglalakbay ng damdamin sa pamamagitan ng pagsalitan ng mga eksenang puno ng sigawan ng masa at ang tahimik na eksena ng panalangin ni Tanggol. Ang mga larawang ito ay malinaw na nagsalungat. Sa labas, siya ay tinutulak ng masa papunta sa politika. Sa loob ng simbahan, siya lamang at ang Diyos kasama ang kanyang konsensya. Isang masinop na estilo ng pagsasalaysay na pumipilit sa manood na ilagay ang sarili sa posisyon ng karakter upang maramdaman ang bigat ng desisyong kanyang haharapin. Sa huli, ang pangarap ni Tanggol ng kapangyarihan ay nananatiling isang malaking tanong. Hindi lamang naghihintay ang mga manood kung siya'y tatakbo, kundi mas mahalaga kung sino ang kanyang magiging anyo kapag tuluyan na siyang pumasok sa mundong puno ng bitag at tukso. Ito ang dahilan kung bakit ang episode na ito ay isa sa mga pinakamahalagang yugto ng serye, nagbubukas ng mga kaganapang mas kapanapanabik at malalim sa mga susunod pang kabanata. FPJ's Batang Quiapo ay agad na hinila ang mga manood papasok sa isang ibang mundo, isang lugar kung saan ang politika ay hindi na idealismo o pananampalataya, kundi mga numero, tawaran at kalkulasyon ng interes. Hindi nag-atubili ang direktor na ilantad ng hayagan ang mga tusong pakana sa likod ng entablado, kung saan ang napakalalaking pondo ay pinaghahati-hati, pinaghuhututan, at ginagawang kasangkapan upang mapanatili ang kapangyarihan.
Agad na nasaksihan ng mga manood ang usapan ng mga opisyal at negosyante, mga taong kumakatawan sa madilim na mukha ng sistema. Mga hagikik, matatamis na pangakong puno ng panlilinlang, lahat nakapaloob sa isang tila ordinaryong pulong sa proyekto. Ngunit sa katotohanan ay isang palengke ng kapangyarihan kung saan lahat ay nabibili. Pinakaagaw pansin ang paulit-ulit na mga numero, 320 milyong piso para sa lungsod, 2 bilyon para sa proyektong kontrol sa baha, ilang daang milyon para sa iba pang infrastruktura. Ang mga bilang na ito ay hindi na simbolo ng pamumuhunan para sa komunidad, kundi naging piraso ng cake na pinag-aagawan. Nang marinig ng mga manood ang tahasang usapan, 20 para sa atin, 30% para sa akin, kinilabutan sila. Ang mga tawaran ay walang pagtatakip sapagkat alam nilang bulok na ang sistema. Sapat na maganda sa papel, wala nang pakialam sa kalidad sa tunay na buhay. Dito, ipinakita ng palabas ang kasinupan ng makinarya ng katiwalian. Upang hindi mapaghinalaan, naglatag ang mga opisyal at kontraktor ng mga legal na bidding, kumpletong dokumento ng proyekto, ngunit lahat pala ay napagkasunduan na. Maging ang mga kontraktor ay binibigyan ng tagubilin. Gawin lang para magmukhang tapos, basta sa papel ay kumpleto. Sa aktwal, bawasan ng materyales, tipirin ang gastos, basta't kumikita pa rin. Ang mahihirap na dapat sana'y benepisyaryo ang nagiging biktima sa huli sapilitang gumamit ng kalsada, paaralan at health center na walang kalidad. Hindi lang paghahati ng pondo ang pinag-uusapan, kundi pati estratehiya para sa eleksyon. Isang linyang nakakayanig, gagamitin mo ang perang kinulimbat mo para bilhin ang boto ng mga tao, perang mula sa kanila mismo sa simula. Isang mapait na siklo, ang buwis ng tao ay kinurakot, tapos ginamit para bilhin ang kanilang boto. Ang mga tao akala'y nakatanggap ng tulong o regalo, ngunit totoo, sariling pera nila yon, at mas masahol, nakatulong pa silang panatilihin ang mga tiwaling nasa puwesto. Ang paglitaw ni Roberto at ang kanyang pangakong tatakbo bilang pangulo ay lalo pang nagpasidi sa daloy ng kuwento. Ang mga numero ng pambansang budget ay tinuring na parang walang katapusang kayamanan para sa tawaran at hati-hatian. Mula LGU hanggang Kongreso at Senado, malinaw na ipinakita ng palabas na bawat antas ng kapangyarihan ay may bahagi sa cake ng budget. Ang linyang gagamitin natin ng pambansang pondo para sa mga proyekto sa lungsod at lahat may parte ay hayagang patunay na wala talagang pondong buo na napupunta sa tao. Isang detalyeng kapansin-pansin ang pagsingit ni Miguelito, binibigyang diin. Ang kampanyang ito ay madugo sa pinansyal at sa literal na kahulugan. Hindi lang biro kundi mapait na katotohanan, ang landas ng kapangyarihan ay hindi lang ubos pera kundi ubos buhay din nagbubuwis ng dugo ng mga taong nadadamay. Nakapagpapaalala ito sa mga pagkalugit sakripisyo na binanggit ni Tanggol sa unang bahagi, isang mapanuyang contrast. Habang nagdadalamhati si Tanggol sa mga nasawing kaibigan, ang makapangyarihan na may nagbibiro tungkol sa buhay bilang simpleng gastos sa laro.
Ang atmosfera ng mga eksenang ito, bagamat puno ng tawanan at tagay, ay nanlamig at nakakatakot. Ramdam ng manonood ang kalupitan maten ng sistemang inuuna ang numero kaysa tao. Hindi na kailangan ng mga madugong eksena para manindak, sapat na ang mga dialogo at kalkulasyon para mailarawan ang isang di nakikitang digmaan na higit pang malupit kaysa bala. Sa isang politika kung saan lahat ay may presyo, kaya bang mabuhay ng isang tulad ni Tanggol na ang idealismo'y dalisay? O siya'y mahihila rin sa agos, magiging isa na lamang sa mga nakikihati upang makaligtas sa larong ito ng kapangyarihan? Kung ang pangarap sa kapangyarihan ni Tanggol ay nagbukas ng isang bagong pintuan at ang larangan ng politika na puno ng komplikadong mga pakana ay naglantad ng tunay na mukha ng interes, ang rurok ng episode 682 ay ang matinding sagupaan sa pagitan nina Rockyboy at Miguelito. Ito ay hindi lamang isang karaniwang pagtatalo, kundi ang pagsabog ng mga pakana, kasakiman, kayabangan at pagnanasa sa kapangyarihan. Lahat ng naipon sa mahabang panahon ay sa wakas sumabog. 1. Ang mitsa ng alitan. Sa maraming nakaraang episode, nakita na natin na hindi talaga kontento si Rockyboy kay Miguelito. Si Rockyboy ay isang taong praktikal, matagal nang naglalakbay sa kalye, sanay sa mga batas ng lipunan. Kung sino ang malakas, siya ang panalo. Kung sino ang may pera, siya ang mabubuhay. Samantala, si Miguelito ay pumasok sa laro na may kayabangan ng isang taong may dugong Montenegro. Iniisip niyang sapat na ang kapangyarihan at kayamanan ng kanyang pamilya upang protektahan siya, dahilan upang maliitin niya ang mga kagaya ni Rockyboy mula sa lansangan. Nagsimula ang alitan ng sabay silang naupo upang pag-usapan ang kayang hatiin, ang malalaking halagang mula sa mga proyektong infrastruktura, porsyento ng hati-hati, at kung paano hahatiin ang kapangyarihan sa sindikato. Humingi si Rockyboy ng patas na bahagi dahil naniniwala siyang siya ang direktang gumagawa ng trabaho sa kalsada, mas malaki ang panganib na dinadala niya. Ngunit ngumiti lamang si Miguelito at iginiit na siya ang may huling salita dahil siya ang may hawak ng kapangyarihan sa politika at koneksyon sa mga makapangyarihang tao. 2. Mula sa palitan ng salita tungo sa pagsabog. Sa una'y tensyon lamang na hindi lantaran ngunit agad itong nauwi sa matinding pagtalo. Pumalo si Rockyboy sa mesa at sumigaw na si Miguelito ay isang batang mayamang palamunin na bubuhay lang sa pangalan ng pamilya, samantalang siya ang tunay na nakaalam ng pulso ng kalye, kung ano ang iniisip, sino ang kinatatakutan, at sino ang sinusunod ng mga tao. Hindi nagpatalo si Miguelito, bumuwelta gamit mapanuyang salita. Kung wala ako, wala kang kikitain. Ang pera, ang proyekto, ang mga opisyal, lahat yan hawak ko. Ikaw, isa ka lang na tauhan sa labas. Ang mga salitang ito ay parang sampal sa dignidad ni Rockyboy. Ang kanyang galit ay lumampas na sa usaping pera, tinamaan na ang kanyang ego, ang posisyong pinaghirapan niyang buuin sa loob ng maraming taon.
3. Banggaan ng kapangyarihan at kayabangan. Ang pinakanakahihinga sa mga manood ay ang banggaan ng kapangyarihan politikal ni Miguelito at ng kapangyarihang kaling hawak ni Rocky Boy. Isang panig ang kumakatawan sa underground power na legalisado, may kakayahang manipulahin ang mga opisyal, pulis at mga papeles. Ang kabila ay kumakatawan sa tunay na dahas sa lansangan, may kontrol sa mga gang, club, sugalan at katapatan ng mga taong handang isugal ang buhay. Parehong alam ng dalawa na hindi madaling alisin ang isa't isa sapagkat kung ang isa'y matumba, mawawala rin ang proteksyon ng kabila. Ngunit dahil dito, mas naging mapanganib ang tensyon. Para silang dalawang mabangis na hayop sa isang hawla, naghihintay lamang ng tamang sandali upang magkalmutan. 4. Si Tanggol sa gitna ng dalawang apoy. Ang lalong nagpatingkad sa kasabikan ng episode 682 ay ang presensya ni Tanggol sa eksenang ito. Ayaw man niyang masangkot sa maruruming pakana, napilitan siyang pumuwesto. Naniniwala si Rocky Boy na kakampi niya si Tanggol dahil pareho silang galing sa kalsada, parehong umahon mula sa putik. Samantalang nakikita ni Miguelito si Tanggol bilang isang baraha na maaaring gamitin, isang karakter na may dugong masa, madaling makakuha ng simpatya ng tao kung gagamitin ng tama. Bitin ang hininga ng mga manonood habang minamasdan ang bawat tingin at galaw ni Tanggol. Tahimik siya, ngunit ang kanyang mga matay puno ng panloob na tunggalian, sapagkat alam niyang kapag pumili siya ng panig, iyon na ang simula ng mga kahihinatnang hindi na maaring balikan. 5. Ang rurok ng sagupaan, umabot sa sukdulan ang pagtatalo ng diretsahang sabihin ni Rocky Boy, "Kung gusto mong diktahan ako, Miguelito, mali ka ng kalaban." Ang linyang ito'y nagdulot ng nakakakabinging katahimikan sa buong silid. Tumayo si Miguelito, lumapit at itinuro ang mukha ni Rocky Boy. "Huwag mong kalimutan, ako ang anak ng mga Montenegro. Isa kang wala kung wala ako." Halos mauwi sa pisikal na karahasan ang banggaan kung hindi lang ito naawat. Ngunit higit na nakakatakot kaysa mga posibleng suntukan ay ang apoy ng galit na tuluyan ng nagliyab. Damang-dama ng manood, mula sa sandaling ito, hindi na sila basta magkatuwang sa kabila ng ayaw, kundi dalawang mortal na mag-aaway na nag-aabang ng pagkakataong ibagsak ang isa't isa. 6. Mga unos na darating. Nagtapos ang episode sa eksenang umalis ang dalawa na taglay-taglay ang matinding tensyon. Iniwan si Tanggol sa gitna na wari hinihila ng agos. Itinaas niya ang tingin sa kalangitan para bang naghahanap ng kasagutan. Mayroon pa bang daan upang makaligtas sa siklo ng kapangyarihan o lahat ba'y tiyak na malulubog? Ngunit malinaw ang mensahe. Dito pa lamang nagsisimula ang tunay na labanan. Ang alitan nina Rocky Boy at Miguelito ay tila isang bombang may timer at si Tanggol ang nasa mismong gitna ng pagsabog. Sino ang mananaig? Sino ang tatraidor?
At higit sa lahat, saan patutungo si Tanggol sa pagitan ng dalawang nagngangalit na alon? Ang episode 682 ng FPJ's Batang Quiapo ay tunay na isang mahalagang punto. Dinadala ang mga manonood sa tatlong malinaw na antas ng emosyon. Ang pangarap sa kapangyarihan ni Tanggol ang nagsimula na puno ng kuryosidad, dahilan upang sabik na subaybayan ng mga manonood ang kanyang paglalakbay mula sa isang binatang lansangan tungo sa ambisyong pumasok sa politika. Pagdating sa mundo ng politika na puno ng mga pakana, nasilayan ng mga manood ang hubad na anyo ng kapangyarihan, kung saan pera at mga lihim na ugnayan ang nagdidikta ng lahat. At sumabog ang kasukdulan sa alitan nina Rockyboy at Miguelito, isang nakakapigil hiningang sagupaan na parehong sumasalamin sa banggaan ng interes at hudyat ng paparating na unos sa kapalaran ng mga tauhan. Ang nagpalakas sa episode na ito ay ang mahusay na paghahabi ng personal na ambisyon, labanan sa kapangyarihan at panloob na tunggalian. Bawat linya ng karakter ay may lalim, lalo na si Tanggol, na naiipit sa pagitan ng dalawang magkasalungat na panig. Sa tensyong ritmo ng istorya, matatalim na linya ng dialogo at matinding pag-arte, ang episode 682 ay karapat-dapat ituring na isa sa pinakamahalagang turning point na nagbadya ng sunod-sunod na kapanapanabik na kaganapan sa mga susunod na episode.